Yun, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga ka-channel. Ayan, ah, di, napagpagupit na tayo. Yung bigote na lang mamaya, ah, putulan natin to. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads. Napakalaking tulong po. At yun mga ka-channel, doon nga pala sa mga nagtatanong kung patungkol kay Joy Adventure. Ah, <clears throat> si Joy Adventure po ay okay na po yung kanyang sugat at nasa Big Dream Boat man naman po siya bumalik sa kanyang pagtutor dahil gawa nga ng amihan, so may tungkulin pa siyang ginagawa. Pero pag natapos po yun, ang kanyang tungkulin ay uh, magsasama muli kami sa pamamana. Dayo, dayo mga ka-channel. So thank you so much sa lahat po ng uh, sumusuporta ng uh, Joy Adventure Native Channel. And uh, di po namin mararating ang mga ganitong bagay kung hindi po dahil sa tulong ninyo. So yan, uh, ang gagawin natin, medyo kumalma ng konti. Dive tayo nang uh, makapaghanap tayo ng pangulam sa araw na to dahil uh, ng amihan, wala tayong ulam. So ilang araw din tayo na hindi nakapag-upload dahil nung nakarang araw pumunta tayo ng bayan ng Coron. So nadisgrasya yung ihi ng uh, bangka natin, nahulog pati yung ilise. Ah, uh, yun nga, medyo may kunting ipon na para sana sa cellphone. Kaso kinakailangan natin na magbili ng ilise at saka ihi para makauwi dito sa isla. So yan, abangan nyo na lang yung mga action kung anong makukuha nating isda sa araw nito.
Yan, dito tayo mag-umpisa. Medyo maalon pero kaya naman. Dahil uh, maya-maya konti, kakalma din to. Solo dive tayo mga ka-channel. Hanap tayo ng uh, mga pangulam. High tide kaya medyo malayo-layo lang nguyin natin papunta dun sa may labas.
Medyo may kalayuan pa ang ating lalanguyin bago makalabas ng uh, hibasan.
Ayun, may baruto sa unahan. Namamana din.
At habang palabas tayo mga ka-channel, ayan, uh, sinalubong tayo ng uh, malalaking alon. Nagdali-dali ako dito nung paglampas, kaya lang nung pag-angat natin ay napakalaking alon. Pero okay naman dahil uh, ligtas naman tayo nakalabas. Ayan, oh. Sisid. Okay, pinalampas natin yan. Pero pag-ahon, mas malaki. Ayun. Sa pagkakataong ito mga ka-channel ay kinailangan natin na magdali-dali dahil habang uh, wala pang alon. At salamat naman sa pagkakataong ito dahil uh, nakalabas tayo na di tumama sa bato yung ating uh, katawan or tuhod.
Unang sisid natin sa araw na ito mga ka-channel, isang coral trout ang nagpakita sa atin. Kaya pasimplihan natin to. Baka sakali na matira natin. Ayun, umalis tuloy. Naku naman. At dito sa table corals ay nagagandahan ako, kaya ang ginawa ko ay video-video muna tayo dito. Sobrang ganda at ang daming maliliit na palata or isda. At ito ang kagandahan ng uh, video sa ilalim mga ka-channel, dahil kung gusto mong sumisid ng ganito, para ka lang nasa aquarium. Another pagsisid mga ka-channel, grupo ng rabbit fish ang ating nakita dito. Ayaw lumapit, sobrang ilap. Ang dami pa naman sana, malalaki na. Dumikit ako dito ng bahagya sa may bato na aking uh, sinisiran upang uh, sila ay lumapit, pero umiikot-ikot lang dyan sa paligid hanggang tuluyan na sila ay lumayo na. Sinundan ko sana ng bahagya dito pero yun nga ay talagang wala tayong natira. Another pagsisid mga ka-channel, isang coral trout or lapu-lapu ang ating nakita dito. At nung tirahin natin ay uh, tinamaan naman at na stone shot pa. Ayun, pati table corals tinamaan. Medyo kinapos tayo ng kunting hangin kaya ang ginawa ko ay umahon muna at uh, para ma-secure yung ating uh, isda na napana sa araw na to. At di naman tayo nagtagal nung pagkatapos natin makapag-relax ay uh, agad naman natin binalikan dahil tumagos doon sa table corals yung ating shop. At ito na nga mga ka-channel, binalikan ko yung uh, isda na napana natin, isang uh, coral trout, para i-recover yung ating shop dahil mahirap naman kapag naiwan. Pero goods naman dahil uh, kahit papano ay uh, maganda naman yung kanyang tinamaan na corals. At siyempre dahan-dahan natin tatanggalin para di tayo makasira ng uh, corals. Kahit patay na yan, ay uh, may chance pa rin na darating ang panahon sila ay mabubuhay pa.
At ito ang naging unang isda natin sa araw na to, isang uh, lapu-lapu or coral trout. Another pagsisid mga ka-channel, napansin ko na may gumagapang dito. Isang uh, cuttlefish or tauban. Kaya nung nagsagawa tayo ng pagtira, boom, sa pool. Ayun, no? Nga lang ay uh, nasayang ang kanyang ink dahil uh, hindi masyadong maganda ang pagkakatama. At bago ang lahat, special shoutout muna tayo kay Sir Sator Pipi na magdiriwang po ng uh, kanyang kaarawan ngayong uh, November twenty-nine. Maraming maraming salamat po sir, at sana po ay uh, bigyan pa po kayo ng maraming kaarawan ng ating Panginoon. At sa kanyang apo na si Sky na magdiriwang ngayong uh, December one, uh, sana ay uh, bigyan pa po kayo ng uh, maraming birthday ng ating Panginoon. At kay Sir Sator Pipi, sana ay lagi po kayo mag-ingat sa inyong trabaho. At maraming maraming salamat. God bless po. Ayan, secure na ang ating cuttlefish na napana mga ka-channel. At dito sa unahan mga ka-channel ay nag-drop tayo muli dahil may nakita tayo dito ng isang good size na talakitok. At mayroong isang stingray dito na lumalabo. Kaya nung paglingon ko, mali yung pagdive ko dahil isang uh, G T ang ating nakita. Ayun no. Sayang mga ka-channel, malaki na sana. At ayan, may sayang na naman tayo. Grabe. Talagang di ko napansin na yung isang G T ay dito lang pala sa tapat ng malabo. May isang stingray kasi na nagbubulabog dyan. Kaya nung pag-drop ko at nag-bottom ay uh, tuluyan na umalis. At binalikan ko nga pala yung bato kung saan tayo nakakita ng uh, maraming rabbit fish kanina. May naiwan na dalawang piraso. Malaki na yung isa at ito ang ating siniguro. Boom! Sa pool mga ka-channel. Okay kayo. At ito ang naging pangatlong isda natin sa araw na to. Isang uh, rabbit fish or samaral. Doble ingat tayo sa pagtanggal sa samaral na to dahil ang samaral na to ay masarap at masarap din makatinik. At nung mahawakan ko na ang uh, rabbit fish ay uh, tinusok ko dito sa taas ng kanyang hasang upang uh, masecure natin yung isda. At yan, nasecure na nga natin. Ikatlong huli natin sa araw na to, rabbit fish.
Another pagsisid ang ating ginawa kung saan mayroon naman tayo nakitang isang uh, coral trout or lapu-lapu. Ayan, good size na mga ka-channel, palingon-lingon pa. Pagkakataon na sana natin tirahin pero di ko pinilit dahil uh, nasa tapat ng uh, bato. Mahirap na, baka mamaya masira pa ang ating shop. At nagulat nung pag-iwas niya sa bato, nung pagtira natin, tinamaan naman. Ayun, no? Okay kayo. Ito ang naging pang-apat na huli natin sa araw na ito mga ka-channel. Lapu-lapu or coral trout. At yun nga pala mga ka-channel, bago tayo makatapos sa araw na ito at uh, bago tayo makauwi ay uh, pasasalamat muna tayo kay Sir Terso Manulat Caurio na nagbigay sa atin ng pana at kay Kuya Larry Santi na napakalaking tulong ang kanyang binigay dito sa amin, sa aming mga mahihirap na taga-isla ng Canipo. And shoutout po kay Strawberry Sweet at kay Miss Jen Opiuta na sila po ang uh, nagbigay sa atin ng uh, kagamitan upang uh, tayo ay makapag-video sa ilalim ng karagatan. Kaya sana ay uh, samahan niyo ako muli sa araw at uh, marami pang pagkakataon na ipagkaloob sa atin ng Panginoon. Sobrang ganda ng corals na to mga ka-channel. Ang daming maliliit na isda. Kaya ang ginawa ko ay uh, nag-drop ako dito sa kanyang gilid. At uh, ayan, talagang uh, sobrang amo ng maliliit na isda dahil uh, walang mga malalaking isda na naghahunt sa kanila. At dahil medyo hapon na rin, kaya nag-decide na rin ako na umuwi at dahan-dahan na lumalangoy dito sa may bandang mababaw dahil nag-iingat tayo na di tayo sumabit sa bato. At ayan, magulong pa rin yung uh, alon. Habang lumalangoy tayo, ito isang uh, malaking alon ang lumapit sa atin. Pero ang ginawa natin ay nag-drop upang uh, di tayo madisgrasya. At sinundan pa talaga. Ayun. Pero ligtas naman tayo na nakatawid papasok sa hibasan. At yan, dito na tayo sa bangka. Ayan, oh.
Yun, nandito na tayo mga ka-channel. At nakauwi na tayo. So dito tayo ngayon sa bangka. At uh, ito yung huli natin. Dahil iniwan ko yung mga Gamit ko dito para bukas. Meron akong bitbit. Ayan yung kuha natin. Rabbit fish, lapu-lapu, dalawa, isang tauban or cuttlefish. So ito ulam natin. Tapos ito binta muna natin para dagdag natin sa ipon para sa gas ng ating uh, shilin. So ito malaki naman. So pag-isipan lang natin o kaya uh, ito binta natin to. So pipili lang tayo niyan mamaya kung anong ibibinta natin, no. Pero ito matik yan, ulam na yan. Ay, duty muna tayo mga ka-channel. So pagod si Missus dahil naglaba kanina. Kaya tayo muna ang maglinis nitong ah, gagawin natin calamares na pusit. May huli kasi tayo ngayong pusit or cuttlefish, isang piraso. Good size na rin, mga isang kilo. Kaya linisan natin pang calamares. Ito. Ito yung anuhin natin. Linisan calamares, pang calamares. Cuttlefish or tauban. Yun ah. Balatan natin kasi yung balat ah, hindi naman pwede isali to. Yung ulo ha, isasali natin yun dahil ah, may, hindi naman matigas yung ulo eh, or yung mga galamay niya. Yan, isa na tayo maghiwa-hiwa. Sliding natin konti, tapos huwag natin masyadong kapalan para madali lang siya maluto at hindi siya matigas. Mm. Banda na dun, dali, isurahan. Video mo muna ako do. Pindutin mo yung likod. Naka-play yan. Dong, banlaw na dun.
Da.
Shoutout mo si The Bros.
Na.
Hindi mo kayang banggitin, no?
Da bro.
The Bros.
Da bro.
Yun, mag-umpisa na tayo mga ka-channel mag ano, mag uh, batil ng uh, itlog para sa ating uh, lulutuin calamares. Ayan, nagbatil. Sige, batilin mo.
Sino ang i-shout ko ba?
Ha?
Sino ang i-shout?
Oh, si, ah, na, nagtanong, sino daw i-shoutout? Sabi ko si The Bros. Ayan, The Bros.
Shout out kay The Bros.
Yun. Sino pa?
Shout out kay Ate sabi na shout out kay Ate kay Pantangan, shout out kay Brad Alex, shout out kay Ate Joy Ispa, shout out kay Kuya Binyan ng padala sa atin ng birthday.
Ate Joy. Yun, oh. At syempre, uh, shoutout kay Sir Ronnie Boy. At kay Kuya Larry Santi.
Pa, kaya ko yan sir.
At kay Sir Terso Manulat Laurio from Team Noranda ng Canada. And Strawberry Ice Sweet. Miss Jen Opiota. Ayun. Uh, thank you so much po sa lahat po ng uh, nagbigay po sa atin ng mga tulong at lalong-lalo na kay Bay Benji. Ayun. Huwag natin kalimutan yan si Bay Benji dahil si Bay Benji ay sulit din natin ano yan, sulit din natin uh, magiting na manonood at kay Ate Kay Pantangan. Ayun. Ayan. Batil lang tayo, batil. Update ko na kayo mamaya. Yun, nilagay na yung crispy. Crispy fry. Dandahan, dandahan yan. Iangat konti, wag ibaba. Wag ibaba masyado. Um, gusto niya daw matuto mga ka-channel na kung paano daw gumawa. So, ayan. Para daw paglaki niya, mag ano ka, chef cook. Mag chef cook daw si ano, Boy Surahan. Para pag may huli daw na surahan, siya na daw magluto.
Painit tayo ng mantika. Ayan. Medyo madilim dahil uh, wala, lobat yung ilaw namin. Painitin lang natin to tapos maya maya ay uh, maglunod na tayo ng ating uh, lulutuin calamares. Okay kayo.
Tawa na na.
Hmm, patayin mo.
<laughs> Yan si Papa, guys.
Video sa'yo.
Yeah. Maghalo-halo.
Ayan, hinalo-halo na mga ka-channel. Grabe, bida na sa shoutout, bida pa sa haluan. <laughs> No, bida man.
Hmm.
Bida, di ba? Okay kayo.
Yun, maglunod na tayo. Yan, salang na.
Eh, tutok ko dyan.
Calamares.
Itutok.
Mm, dun. Yan. Huwag lang masyado ilapit kay ano, mainit. Yan oh.
Kunti-kuntiin lang natin mga ka-channel dahil uh, medyo marami-rami yung uh, lulutuin natin na calamares. Ayan. Pagkalamia, amoy pa lang, busog na yun ba? Uy, naglagsik-lagsik na siya. Okay.
Sa akin, dapat ako yung pogi.
Yun mga ka-channel, medyo madilim. So luto na yung unang salang natin, kaya hanguin na natin. Okay. Siyempre, mayroon tayong pang-ipit. At ilagay natin sa Tupperware. Ayan. Medyo madilim dito sa aming kusina.
Ay,
At uh, awa ng Diyos, pag nakaluwag-luwag tayo, kinailangan natin na magbili ng maraming ilaw para lumiwanag naman yung ating kusina. Wala tayong sapat na pambili dahil magkano lang din yung kinikita natin. Okay, ayan. Ang unang salang. O, danda na, mainit yan. Ayun, hanguin na natin yung pangalawang salang. Ayan, luto na. Okay. Ayan, gumamit kami ng flashlight para maliwanag. Okay. Ayun, nasaan na, nang, nasaan na yung light natin? Nawala. Okay kayo. Ayan. Putukan na mga ka-channel. Baliktarin natin. Ayan. Nagdikit-dikit na. Putok. Nagtalsikan yung ano. Ay. Okay. Ayun. Yung isda nga pala natin mga ka-channel, yung dalawang lapu-lapu ay uh, bininta. At uh, bumili tayo ng itlog kanina. So yun yung ginamit natin sa calamares. Dalawang itlog, crispy fry. And yung ano nga pala, yung uh, isang uh, rabbit piece or samaral, ay uh, ayan, pinaksiw. Oh, okay kayo, para may ulam tayo sa umaga. Yan, pinaksiw na rabbit, rabbit piece. At uh, yung niluluto natin ay uh, yan. Yan yung niluto natin calamares. At ito yung lulutuin pa natin. So konti na lang, no? Okay. Tapos mamaya kain tayo. Ayun. At uh, luto na ang ating uh, huling salang na pinirito or calamares. Kaya hahanguin na natin to dahil uh, siya ay luto na. Okay kayo.
Ayan, oh. Wow! Crispy crispy. Nangitim. Pero di siya sunog. Okay kayo. Yan, pinaksiw na lang. Kain tayo maya maya. Yun mga ka-channel, dahil di gaano malaki yung nahuli nating cuttlefish, kaya bigyan din natin si Tangay Kulot ng konting calamares. Ayan. Hatid ni Missus yan mamaya. Si Boy Surahan, tulog na, knockdown. Pagod kasi, laro kanina. Uh, prepare lang tayo, tapos kain habang nag-aantay sa pinaksiw. Yun, kain tayo mga ka-channel. At ang ulam natin, calamares. Ayan, calamares. Ayan. Sabay kami ngayon magkain ni Missus dahil si Darren ay tulog. <laughs> Natulog. Anong oras na ito? Ha? Alas siyete?
Alas siyete bente siyete.
Yun, seven twenty-seven.
Mm-mm.
Yun. Aga kasi natutulog yung bata na yan, tapos maaga din na gigising. So, ang kakain ngayon ay <laughs> kami lang dalawa. Bahaw sa atin, bahaw. Masarap sa katawan, bahaw. Mmm, lami tayo. Wow. Sarap ng cuttlefish. Yung ulam ni Missus, ayan. Isda. Rabbit fish. Or samaral, yung kanyang ulam. Yun, no?
Kain po tayo mga ka-channel. Samahan nyo kami kumain ngayong gabi.
Anong ulam niyo?
Ano? Isda.
Calamares.
Isdang paksiw. Sarap ang paksiw.
Rabbit fish yun sa kanya.
Anong rabbit fish?
Rabbit fish.
Or samaral?
Samaral.
Ah, yung ulam ko.
Ang tawag dyan ay yellow pat, yellow spotted rabbit fish. Tawag ng iba.
Unang beses ko nga pala makakita ng mamsa dito sa malapit sa ano, isla. Yun nga ay hindi masyadong lumapit kaya wala, di, di natin natira. Napansin ko patalikod na kanina. Sayang. Medyo na ba sunog ng bahagya. Pero good naman. Malutong.
Kaya nga crispy, di ba?
Mm. Ang galing. Ayun mga ka-channel. So tapos na tayong kumain. At uh, si Missus busog na rin. Ayun. Hindi siya nanalo. Calamares, hindi na ubos. Ulam natin para sa umaga. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at laging pagtitiwala. At sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads, napakalaking tulong po. So yan, at ang kasunod dito ay uh, shoutout. Let's go.